Si Aurelio Fierro ay namatay noong 2005, 2005, sa edad na 82. Isa siyang bituin ng musikang Napolitano sa Italia. Bago siya pumanaw, nakilala siya ng autor na si Roberto Allegri na nagtatanong tungkol kay Padre Pio na personal niyang kilala. “Kaibigan ko siya at nakasama ko siya ng pribado kapag wala ang mga tao,” sabi ni Fierro. “Masarap siyang kasama. Tinulungan niya rin akong manalo sa Festival della Canzone Napoletana noon at iniligtas niya ang buhay ko sa isang nakakatakot na aksidente sa sasakyan sa Brazil.” Ito ang tema ng ating episodyo sa madaling salita ngayong araw. Magandang araw po sa inyo lahat. Narito po muli ang inyong lingkod at tagapagtanghal, si Dr. Jose Maria Alcasid. Manatiling nakatutok at panoorin ang kamangha-manghang istorya ni Aurelio Fierro. Si Aurelio Fierro ay matagumpay, mayaman at puno ng kumpiyansa. Lumahok siya sa 6 na Sanremo Music Festival na pamoso sa Italia. Nanalo siya ng 5 Festival della Canzone Napoletana at isang Canzonissima. Bilang aktor, nakasama niya ang ilang mga sikat na aktor at aktres sa pelikula. Siya rin ay producer, manunulat, politiko at may-ari ng 2 restaurant sa Napoli. Ngunit tuwing magsasalita siya tungkol kay Padre Pio, parang nagiging bata siyang muli at napupuno ng luha ang kanyang mga mata. Ikinuwento niya, "Kapag malapit ako sa kanya, masaya ako. May enerhiya siyang nagbibigay ng lakas at kapayapaan. Madalas ko siyang bisitahin. Kilala na ako ng mga praile sa San Giovanni Rotondo. Kaya pinapapasok nila kaagad ako para makita si Padre Pio. Sa gabi, naglalakad kami sa hardin. Iyon ang pinakamagandang sandali. Nasa gitna kami ng kalikasan. Alitaptap, kuliglig, tunog ng dapit hapon, at mga bituin nagsisimulang lumitaw. Nagniningning sa tuwa si Padre Pio. Tumitingin siya sa paligid na parang batang namamangha. Lahat ng nagpapasaya sa kanya. Paru-paro, awit ng ibon, kulay ng bulaklak o dapit hapon. Hinahawakan niya ang braso ko at sinasabing, 'Nakikita mo ba kung gaano sila kaganda?' Una niyang nakilala si Padre Pio noong 1958, 1958. Sasali sana siya sa Festival della Canzone Napoletana noon na minsan na niyang napanalunan. Ngunit nagkasakit siya. Akala niya trangkaso lang. Ilang araw bago ang paligsahan, umabot sa 40 sentigrado or 40 degrees centigrade ang lagnat niya. Sabi ng doktor, pulmonya sa baga. Hindi siya makakakanta, hindi na rin siya maaaring manalo kung gayon.
Ang kanyang ama na si Rafael ay deboto ni Padre Pio. Kaya nagpunta ito sa San Giovanni Rotondo para ipagdasal siya. Alam ng ama kung gaano kahalaga ang festival na ito para sa kanyang karera. Tinawanan lang ito ni Aurelio sa kanyang isip. Para sa kanya, ang mga himalang inukwento tungkol kay Padre Pio ay parang mga alamat para sa mga batang musmos. Dumating ang araw ng paligsahan, nagpasya si Fierro na kumanta pa rin. Delikado iyon, ngunit ayaw niyang biguin ang kanyang mga tagahanga. Sinuway din niya ang payo ng doktor. Uminom siya ng gamot pero masama pa rin ang pakiramdam. Barado ang dibdib, masakit ang lalamunan at inuubo. Nang dumating ang kanyang oras, nanginig siya. Nagsimula ang musika, nanawagan siya ng tulong sa Birheng Maria at nagsimulang kumanta. Nakakagulat, malinaw at malakas ang boses niya. Hindi yun boses ng taong may pulmonya. Parang boses ng ganap na malusog ng mang-aawit. Nagtagumpay ang kanyang pagtanghal at idineklara siyang panalo. Kinabukasan, nakatanggap siya ng postcard mula sa ama na ipinadala 4 na araw bago ang paligsahan. Nakasaad doon, "Nakausap ko si Padre Pio at sabi niya huwag akong mag-alala dahil mananalo ka." Hindi makapaniwala si Fierro. Paano nalaman ni Padre Pio ang resulta 4 na araw bago ang paligsahan? Tinulungan nga ba talaga siya? Sa tanong na iyon, napagpasyahan niyang kailangan niyang makilala at pasalamatan ang praile. Ilang linggo lang, nagkataon na nasa Apulia siya para sa isang palabas o tour doon sa lugar ni Padre Pio. Dumalaw siya sa San Giovanni Rotondo. Habang papunta doon, malakas ang bagyo, kulog, kidlat at malakas na ulan. Ngunit paglapit niya sa bayan, luminaw ang panahon. Pagdating niya, maliwanag ang araw. Nakilala siya agad ng mga praile dahil sa mga larawan na nakita nila sa pahayagan. Dinala nila siya kay Padre Pio na nasa hardin noon. Masiglang sabi nila, "Ito si Aurelio Fierro, ang sikat na mang-aawit." Ngumiti si Padre Pio. "Alam ko, alam ko," sabi niya. Tumingin sa kanya at idinagdag, "Nandito ka na rin sa wakas. Ang ganda ng araw na dala mo. Kahapon umuulan, ngayon maganda ang sikat ng araw." Lubhang humanga si Fierro kay Padre Pio. Naging magkaibigan sila at madalas siyang bumalik. Noong 1961, 1961, dumalaw siya bago pumunta sa isang malaking tour sa Brazil. Ipinatong ni Padre Pio ang kamay sa kanyang ulo, pumikit at nanahimik sandali. Pagkatapos ay binasbasan siya. "Huwag kang mag-alala, anak, sasamahan kita."
Hindi niya agad na naunawaan ang mga kahulugan ng mga katagang iyon. Pagdating sa Brazil, sinalubong siya ng kaibigan sa isang malaking Amerikanong kotse. Habang bumababa sila sa isang pasikot-sikot na bundok, biglang sigaw ng kaibigan, "Ayaw huminto ng sasakyan, sira ang preno." Lumala ang bilis, sa isang gilid ay bangin, sa kabila ay mabato at matigas na bundok. Halos wala nang silang pag-asa. Naalala niya si Padre Pio. Hinawakan niya ang rosaryong ibinigay sa kanya nito. Bigla silang sumalpok ng malakas. Tumilapon siya sa windshield. Ngunit buhay siya, pati ang kanyang kaibigan. Sa halip na mabato, misteryosong parang buhangin ang kinabagsakan ng sasakyan. Kaya naligtas sila. "Hinawakan ko ang rosaryo," sabi niya, "at naisip ko, iniligtas ako ni Padre Pio." Pagbalik niya sa Italia, dumiretso siya kay Padre Pio. Pagkakita pa lang niya dito sa kanya, bago pa siya makapagsalita, ngumiti si Padre Pio at sinabi, "Sabi ko sa iyo, huwag kang matakot. Nandoon ako." At niyakap siya ni Aurelio, naluhaan sa taimtim na pasasalamat.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, e
Oggi e sempre.